Inirekomenda sa Ombudsman ang pagsasampa ng kaso laban kina Sarah Discaya, Maria Roma Angeline Rimando at iba pa, kaugnay sa umano'y ghost project sa Davao Occidental. Sa isang video, inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na natuklasan ng Ombudsman ang proyekto nagkakahalaga ng 96.5 million pesos na hindi naman naipatupad. Matatandang ininspeksyon nina dating ICI Special Adviser Benjamin Magalong at DPWH Secretary Vince Dizon ang Culaman Bridge sa Jose Abad Santos nitong Setyembre kung saan tumambad sa kanila ang mga nakatenggang construction materials. Ayon sa Pangulo, ipinagkaloob ang proyekto noong Enero 2022 sa St. Timothy Construction, kumpanyang pagmamay-ari ng mga Discaya. Kasong malversation through falsification at paglabag sa RA 3019 ang inirekomendang isampa laban sa kanila.
Natuklasan ng Ombudsman yung mga isinumiteng final billing, certificate of completion at inspection reports ay palsipikado o hindi tumutugma sa aktwal na kalagayan ng proyekto. Maging mga video at larawan na hinarap ng respondent ay walang timestamp at hindi mabalidate na tumutukoy sa proyektong ito.
Dahil dito, iniutos ni Pangulong Marcos sa Department of the Interior and Local Government o DILG at Philippine National Police o PNP ang pagsisilbi ng warrant of arrest upang agarang maaresto ang mga ito.